Magandang hapon po mga kapatid. Ayan po, matapos kong linisin ang ano, kanal namin dito sa likod. Eksakto po umulan ng malakas. Bisitahin uli natin. Ayun. Awa ng Diyos, natuyo na po. Kahit umulan ng malakas ay hindi na po siya binaha. At winalis ko na rin po yung mga basura dito. Ayan. Ayan po. Ayan. Natuyo na siya. Kaya lang, meron na namang ano, itinapon bote. Tsaka damit. Ayan. Sigurado yan dito sa bintana nang galing. Ayan po mga, kapag ganito naman po mga kapitbahay mo, talagang mapiperwisyo ka po. Buti sila, hindi sila inaabot ng baha. Nasa taas sila eh. Pero dapat yung mga basurang ganun, nilalagay nila sa tamang lalagyan. Hmm, ito, ito yung damit. Doon lang nila hinagis. Pero pagkatapos kong linisin, umulan ng malakas ulit. Pero hindi na siya binaha. Dire-diretso na po yung agos ng tubig. Kaya lang, yun nga lang po yung problema. Yung bintana po na yan, naghagis ng mineral water, bote ng mineral water. Kaya nandun naman sa loob ng ano, nasa loob ng, kaya to.
Nasa loob ng butas, butas. Ayan. Sa antena. Hindi naman kalilinis ko lang po, tinapunan na naman kaagad. Grabe talaga mga kapitbahay ko rito.
Bakit, mahal? Bakit?
Ay!
Bakit? Bakit?
<clears throat> Ayan po.
Baby ko.
Nakakapaglaba na po uli kami.
Ko, inaano nila yan?
Gawa ng hindi na pumapasok yung tubig. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mga kapatid. Ayan, tambak po ang aking labahan. Gawa ng ulan ng ulan, nagbabaha. Kaya sinikap ko talagang linisin kanina. Sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po ay patuloy ninyo suportahan ang inyong abang lingkod. Thank you po. Bye-bye.